Nakalagay, oh, Bong Go intervenes in 15.5 project to acquire Philippine warships. Malisyoso. Hindi pa nga nila sigurado kung nag-intervene ako. Alam ko ito, intervenes kagad. Pangalawa, yung amount, 15.5 billion. Ano bang pinag-aawayan dito? Kanina pa tayo nag-uusap dito. CMS. Hindi na yung ship mismo. Pero nilagay nila 15.5 billion. Pangatlo, nakalagay dyan, binaliktad ko yung desisyon. Binaliktad ko ba? Meron ba akong ginawang pagbabaliktad? Your Honor, andi dito naman po lahat ng mga gentleman na from Philippine Navy. Sir, since nandito na rin tayo, pwede nyo isa-isahin lahat. Kung meron ba akong tinawagan, tinanong, o nag-influence man lang ako na para ibaliktad. Isa lang. Pag may nakapagturo, paglabas ko rito, I will resign. Pag merong kapag sabi na, if I intervene. Kung meron man. Sir, pwede pa ba kaming makialam? Pwede pa ba naming baguhin? Ang makasagot sila, wala. Walang nakialam, walang binago, at hindi kami pakialamero.
Hapyawan natin to. Ang dami ng <laughs> kasong isinampa ni Senator Trillanes, partner. Ha?
Okay.
Oo.
Go, go.
Nagsampa na naman siya ng panibagong kaso laban kina Senator Bong Go at dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ay may kaugnayan sa frigate scam.
Ah, teka, sinampa na ba? O isasampa? Ah, okay.
Magsasampa. Okay, muling magsasampa pa lang siya pala. Oo, magsasampa pa lang.
Oo.
Hindi pa natatapos ang kasong plunder at graft na isinampa ni dating Senator Antonio Trillanes IV laban kina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senador Bong. Sinabi ng former senator na may susunod pang kaso laban sa dalawa. Ngayon lang daw talagang isinampa ang kaso dahil wala na sa kapangyarihan si Duterte. Kaya bukod kay Trillanes, posibleng may mga iba pang magsasampa sa kaso laban sa dating presidente.
During the Duterte administration, imposible pong may uusad na ganitong klaseng kaso laban sa kanila. Yung alyansa ng Marcos at Duterte camps ay nabasag lang naman, bago lang. Di ba?
Una nang sinabi ni Trillanes na tungkol sa frigate scam ang kanyang isusunod na habla kay Duterte at Go. Nagsimula ang frigate contract noon pang panahon ni Aquino. Pero nang napirmahan na ng naupo na si Duterte, hindi na nasunod ang kontrata.
Nanalo yung isang contractor sa isang bidding at specific yung mga terms of reference kung ano yung mga nakalagay doon. Pero nung naupo na sila Duterte, binago, ginawang mga segunda klase, no? Kumbaga, hindi na kung ano yung nakasaad doon, no? Tapos Piniwersa nila ang mga opisyalis ng Navy.
At sa interview kanina, ang sabi ni Senator Trillanes, may mga nakalap na siyang ebidensya, kabilang ang mga dokumento na magdidiin kina Go at Duterte.
Oh.
May mga testigo na rin na magpapatunay sa isasampa niyang kaso sa dalawa. Dati sino ba, partner, ang ano to? Ang unang nagpaputok itong ano to, itong issue ng frigate? Hindi ba si ang dating Philippine Navy chief? Sa kanya ba galing?
Oo. Oo.
Mendoza ba?
Wait, ano nga pangalan ni Vice Admiral Mercado.
Mercado, Mendoza. Ronaldo.
Yes, oo.
Ronald Mercado. Oo, Ronald Mercado.
Oo.
Natatandaan. 2017.
28.
18.
Mukhang 2017 siguro nagkakaproblema na kasi pumutok siya January 2018 na eh.
Oo. Mm. Oo.
Ito partner kasi, actually natalakay ko to siguro ito lang mga 4 weeks ago.
Oo.
Kasi, kaya ko ito na-take up kasi binanta niya na to na magpa-file siya ng case.
Aha.
So, syempre, si Senator Trillanes, dito sa frigate na to.
Si Senator Trillanes. Oo.
So, syempre, tignan ano nga ba tong issue na to? Di ba? Sabi ko, pero ba't nauna pa yung ano? Yung kagabi? Yung kila Pulong.
Yung mm.
<laughs> Una yun. Oh. Pero yung frigate kasi, mga kayubi, kumalat ito kasi may letter.
Mm.
May letter tong si DND Secretary Lorenzana.
Vice Lorenzana that time. Oo. Nung panahon na yon.
Tungkol doon sa gagamitin na yung parang tawag nila yung pinaka-heart na nung warship.
Oo.
Yung, oo, teka lang.
May tawag sila doon eh, na parang ikakabit ba yon sa barko?
Ang tawag doon, yes, ikakabit siya,
Oo. Tacticus, ano yon? Parang gano'n na.
Thales Tacticus for the Combat Management System, CMS.
Oo. Thales, oo, CMS.
Combat Management System. Kasi parang ito yung pinaka-heart ng warship. Siguro nandyan lahat yung mga command.
Okay.
Okay. So, ayos na to partner eh. Nagkaroon na ng bidding ito panahon ni PNoy.
Oo.
So, okay? So, may nanalo na dito. So, wala nang problema doon sa nanalo. Nagkaroon lang ng problema dito kasi ang sabi ni Vice Admiral, meron silang gusto na CMS.
Mhm.
And that's Thales Tacticos.
Okay.
Kasi parang easy siya to use.
Oo.
Kumbaga, preferred nila.
User-friendly siya. Oo, oo.
Eh, sino ba makakaalam kung ano yung maganda? Eh, di siya yung gagamit.
Oo, yun end user.
Mm-mm.
Oo.
And at the same time, partner, ang sabi dito, itong Thales Tacticos na to, ito yung part ng kontrata.
Mhm.
Kaya nagka-oohan na, di ba sila nanalo sa bidding, at the same time, meron na sila mga plan-plan, pumasok sa kontrata na pagkasunduan na yung kanilang CMS will be Thales Tacticos. Di okay na sila, Vice Admiral, di ba?
Mhm. Mhm.
Mercado. Until may dumating sulat.
Sa opisina ni DND.
Si DND ang SEC ang sumulat.
Ah, si DND ang sumulat.
Papunta dito sa kaila Vice Admiral.
Okay.
Ang labas dun sa sulat ay parang i-hold.
Mhm.
At magkakaroon ng panibagong bibilhan ng CMS.
Okay.
Okay?
Mm.
So, ang sabi ngayon nila Vice Admiral, teka lang, yung pinipili nung kakontrata nila na CMS, yung gagawa ng warship, may bibilin siyang CMS.
Mm.
Parang sinasabi doon na ang magsusupply na ng CMS ay yung kakontrata nila. Anong pangalan ng kakontrata nila, partner? Letter H yun eh.
Hyundai?
Hong, ano yun?
Hyundai? Ano?
Oo, dito. Oo.
Oo.
Oo, yan yung gumagawa talaga ng warship.
Parang Hyundai. Oo.
Yung day, di ba? So, meron silang kukunin na CMS, parang ano eh, manggagaling sa Hanwha.
Mhm. Oo.
Yon. Ayaw yan ng
Ng DND.
Admiral nila, ng Navy.
Okay, ng Philippine Navy. Okay.
Okay. Saka hindi yan yung parte ng pinag-usapan.
Mhm.
So, lumabas ngayon yung letter na parang ayusin to, parang, ay, may letter dyan eh, kung makicheck mo, partner.
Mm.
Basta it's about do sa CMS. So, sinabi nila na hindi yan yung napagkasunduan kasi we will violate the contract.
Mhm.
Kung kukunin nyo yan at ia-allow nyo itong kakontrata natin na Korean company na sila ang kumuha ng supplier ng CMS.
Mhm.
Ng CMS. So, doon nagkagulo. Nung nakita ngayon, ang sabi kasi doon sa letter, parang pinopoint na galing ito kay Senator Bong Go.
Mhm.
So, nagkaroon ito ng Senate hearing. So, sabi ni Senator Bong Go, wala akong pakialam dyan sa bentahan na yan, bilihan na yan, wala akong kinalaman dyan. Eh dahil tumanggi si Bong Go, medyo naduwag to si DND, Secretary.
Mhm.
Oops! Sabi niya, oops! Sabi niya, akala ko kasi.
Mhm. That time, partner, hindi pa senator.
Hindi ba?
Oo, ano pala siya?
Ano lang siya, special assistant.
Oo.
Tama? Special assistant to the president?
Oo, oo. Pero secretary siya. Oo.
Ano yun? Pag special secretary, ay, special, ano yun?
Assistant to the president.
Special assistant to the president, ay, bagman yun.
Oh, bag.
Hindi, syempre, baka taga na ng bag.
<laughs> Ganon.
Ano ka ba?
At taga-bitbit ng bag.
Taga-bitbit ng bag kasi special assistant siya yung, ano, <laughs> bag, mga papel.
Okay. So, taga-bitbit yan ng bag. Ano ba ito?
Di ba minsan pagpipirma si Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte,
Oo. Pero din, di ba, panahon lang din dating Pangulong Duterte nagkaroon ng ganong klaseng ano, partner. Tama ba? Special Assistant to the President.
na alin? Oo.
May ano na ba? May posisyon na ba dati?
May mga dati, may mga bagman na.
Oo. Pero, oo.
Pero walang title.
Oo. Tama.
Walang title.
Walang title yung posisyon.
Oo. Saka siguro ito, may sweldo to.
O, siyempre.
May sarili siyang office eh.
Oo.
At kasama niya dito sa office na to, Si Lawrence, sino yung sa ano, Christopher Lau?
Ah, okay.
Si Christopher Lau na may anomalya sa Pharmally.
Ayan.
Doon galing.
Mhm.
So ngayon, si Christopher Lau, sabi niya, oh, meeting-meeting tayo, pag-usapan natin yung problema. Ano, di ba?
Mm.
Tao ni Senator Bong Go, nagsulat na mag-meet.
Mm.
Tapos sabihin ni Bong Go, wala siya alam.
Mhm.
Di ba? Wala ko alam dyan.
Well,
Tapos assistant mo, sumulat, magmi-meeting.
oo, kasi natatandaan ko dati yun sa hearing, di ba? Tinawag siya sa hearing ng Senado dati patungkol nga dyan sa frigate controversy.
Yes.
At sinasabi nga niya, mukhang may gusto lang pigilan ang mga plano at programa ng kasalukuyang administrasyon. Partner, kumbaga parang sirain lang kung ano yung maganda na mga plano ng dating administrasyon para mabigyan ng seguridad ang ating karagatan, partner. May gusto lang daw, partner, manira sa Duterte administration sa madaling salita noong mga panahon na yon na mainit ng pinag-uusapan patungkol nga rito sa frigate.
Ah.
Oo.
Yon. So ngayon, di ba, sabi nga natin, partner, iwas ngayon si DND Secretary.
Mm.
Di ba? Alam ko matapang yan eh. Kaya lang nung panahon na yun, medyo <coughs> lagi siyang, oops, oops.
Oo.
Pati yung dating ano niya sa WPS na dapat gawin ito, gawin yan.
Oo.
Gusto niya magpatayo ng parang something, hindi ko alam kung anong tawag doon, doon sa Sandy Cay.
Oo. Oo.
Siya nag-propose eh, na magpatayo tayo dito para unang-una, para doon sa mga fisherman.
Mm. Oo.
I forgot the word eh. Pero parang hindi naman siya shanty eh. Basta something na ibibuild doon para mapunta ng mga fisherman natin. It's in the same time, it means possession.
Oo. Oo.
Alam mo ginawa ni Pangulong Duterte?
Mm.
Alam mo ba?
President Rodrigo Duterte says he won't protest the presence of Chinese ships in Sandy Cay, a sandbar near Pag-asa Island in the West Philippine Sea. Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio earlier described the presence of Chinese ships as invasion of Philippine territory. But Duterte says the incident does not count as invasion and that the Chinese ships are there to patrol since we are friends with Beijing. Duterte says, quote, "Why should I defend a sandbar and kill the Filipinos because of a sandbar?" He rules out filing a diplomatic protest as suggested by Carpio. Duterte says Chinese Ambassador Zhao Xianhua assured him Beijing is not building anywhere there. Duterte also denies Chinese ships prevented the Philippine Bureau of Fisheries and Aquatic Resources vessel from approaching Sandy Cay.
So sa Sandy Cay, yung pinag-uusapan natin, yung nagpalipad ng helicopter, yung chopper na
Mm. Oo, ng mga ano doon, yung mga nag-aaral, partner, scientist.
scientist. So dapat may ibibuild doon sa Sandy Cay na yan. Ang sabi ni Pangulong Duterte, stop in the name of love. Ayun.
Okay, so ano, partner, ginamit lang niya yung ano, partner, yung Ano to?
Ay, stop dyan. <laughs> Wala nagawa.
Ni Quiboloy. Di ba?
Oh, stop!
Stop.
May stop naman, di ba?
Oo.
May stop.
Di ba? Parati ang binabanggit, di ba? Ni Pastor.
Ah. Oh, ngayon, maliban sa stop, di ba?
Oo.
Sabi niya, why should I defend a sandbar?
Oo.
Eh, hindi niya dinefend. And he let Chinese vessels to protect the Sandy Cay.
Pero partner, pero going back doon sa frigate, controversy frigate, anong nangyari?
Okay, si frigate. Ayan. So, in other words, so,
Kasi, di ba, 2017 pa yan.
ito.
Alam ko, dumating ata yan sa ating bansa, yung dalawang barko, partner, 2020. Kasi mukhang naapektuhan din yan ng pandemic.
Ah, siguro.
Oo.
Yes. Oo, okay, 2018 eh.
Kaya hindi siya kaagad-agad to. 2020 yan dumating yan, yung BRP ata Jose Rizal.
May dalawa eh.
At BRP Juan Luna ba? Oh, yan. Yung frigate na yan.
So, after noon, nung medyo nagduwag si Senator, si DND Secretary, sabi niya, akala ko kasi si Senator, ay si Secretary Bong Go.
Oo. Oo.
Akala ko, mali pala. Hindi pala sa kanya galing yung utos.
Okay.
Okay? So, yan na, dininay.
Mm.
Nung si Pangulong Duterte, si dating Pangulong Duterte, partner, inadmit niya na inutusan niya si Secretary Bong Go na pag-usapan itong problema patungkol sa frigate.
Oo.
And that's what happened yung frigate ng armed forces. There was this Korean who represented this, yung nagpabili, seller, and he was complaining why there as yet no order to deliver na nanalo sila. So yung letter niya, binigay ko kay Bong, give it to legal.
O paano i-deny ni Bong Go na meron siya natanggap na dokumento at sa kanya nga galing yung papel at dinala daw sa legal? Of course, so from legal, sasabihin niya sa DND Secretary yung papel galing kay Senator Bong Go. So, ano ikakaila dito ni Senator Bong Go na wala siyang kinalaman tungkol sa frigate deal?
Kasi, so legal referred it to Lorenzana. So nagsulat si Lorenzana ng note.
This is the first explicit admission of Duterte of his involvement in how Malacanang handled HHI's complaint. Controversy over the frigates deal erupted after former Philippine Navy Chief Vice Admiral Ronald Mercado was unceremoniously ousted in December 19, 2017 for alleged insubordination over the implementation of the project.
So ano nangyari doon sa gusto ng mga ng Navy na ang gusto na is Thales Tacticos na bura?
Mm.
Yung supposed to be kontrata na inayunan.
Oo.
Kasi syempre partner, di ba? O nanalo kayo sa bidding.
Mm.
Usap.
Oo.
Ito, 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 ito gusto namin.
Mm.
Napag-usapan na to.
Oo.
Nasa description yan, partner.
Oo.
Nakasama ang Thales Tacticos. Bakit hinayaang iba na? Yung Hanwha na.
Oo. Pero parang, well, Tama ba ako?
Ah.
Parang may natatandaan na din ako dati na sinabi ng Pangulo na kaya niya inutusan yung ano to, yung oo, yung utos niya kay Senator Bong Go dati.
Special Assistant to the President?
Parang okay, kasi parang may natanggap ata silang complaint from dito nga sa kumpanya, partner. Kine-question ata yung ano at sinabi niya na okay, tingnan mo nga at i-ano mo, isangguni mo nga sa legal natin sa kung paano ano yan, anong problema ba yan at tingnan sa kung paano po pwedeng ano to ayusin.
Eh, yun naman pala eh.
Parang ganun, partner eh.
Oh, kung legal ang usapan nyo, bakit mo ikakaila?
Oo. Oo.
Bakit na? Wala akong alam dyan. Wala akong kausap dyan. Bakit?
Oo.
Saka partner, di ba? Sabi ko nga, pag nasa kontrata, nasa kontrata na. So kung may anomalya, kung may mali sa Thales Tacticos, edi i-prove mo.
Mhm.
Bakit mo ngayon, wala pa napoprove, hinayaan nila yung Hyundai, yung HHI actually, HHI.
HHI.
Oo. Na siya maging supplier, yun yung ayaw ni Vice Admiral Mercado. Hindi yan kasama sa kontrata.
Mm. Mm.
Na sila ang ia-allow nyo na mamili. Dahil kami dapat na namili and at the same time, ayan, Hyundai Heavy Industries.
Mm. Ah, Hyundai, yun nga. Oo.
So, in other words, partner, kami ang may alam, dapat kami ang gagamit yan, alam namin yan, at the same time, nasa kontrata niyan, bakit nyo babaguhin ang kontrata? Yun yung naging question.
Mhm.
Anong meron? Sa magkanong dahilan? Meron. Diba? Yun yun. Kaya siguro magsasampa si
Senator Trillanes.
na baka may nakuha siya mga dokumento.
Eh, eto nga, may binabanggit nga siya na may mga nakalap daw sa mga ebidensya. O, kabilang na rito mga dokumento na magdidiin kina Senator Bong Go at dating Pangulong Duterte. At may mga magtetestigo rin na magpapatunay. No, sino naman kaya itong mga magtetestigo, magsasalita?
Eto pa, partner.
No.
After that, diba? After na medyo pumapalag si Vice Admiral Mercado, partner, natanggal siya sa posisyon.
Mhm.
Kasi hindi siya sumasang-ayon kasi para bang ipinaglalaban niya yung interes ng Philippine Navy. Pinaglalaban niya yung mga interes ng tao niya. Diba? Eh dapat naman kasi kayo makinig.
Oo.
Ito yung Philippine Navy. Sila yung kumakatawan, ano yung gusto nila. Medyo ni-research ko ng konti yung Thales Tacticos, partner. Lumalabas, yung ina-advertise siya, partner. Siya nga daw yung easy, parang easy gamitin.
Mm.
Parang reliable, easy. Siguro meron silang nasakyan o na-experience na gano'n, o baka sa China, hindi natin alam. Di ba dati may exchange, exchange yan eh.
Baka nakita nila paano yung ganitong klase. Hindi ko alam kung sa China. Basta siguro na-experience nila na merong ganito. Na CMS. At nagustuhan nila. Eh di parang anak mo. Oh, anak, bibili kita ng itong brand na laptop.
Oo.
Mami, mami, ito gusto ko ha kasi gamay ko yan. Ito gusto ko, mas marami ako magagamit yan. Madali ko siyang manipulate and everything. Diba? Tapos biglang, nagkaroon na kayong usapan. Anak, sige, ito na, may budget na tayo. Ay, anak, bilhin na natin ito isa kasi mas makakatipid ako dito, may discount. Tapos yung sobra. Yung sobra sa discount, maibubulsa ko pa. Oh, gugustuhin ba ng anak mo na mas mura? Tapos yung sumobra na supposed to be for the budget, for that budget, kukupitin mo.
Mm.
Nanay naman, bili mo na ako ng tama. Ya, kasi yan ang gusto ko. Ganun ang nangyari.
Well, ang ano ko lang doon, partner, after yung investigation, ano bang nangyari? I mean, ano bang resulta doon?
Partner.
Kasi na-purchase pa rin eh. Nakuha pa rin natin, nandun na eh.
Oo nga, ang tanong natin, can you file a case against the president at the time?
Oo. No.
Of course not.
Oh, siyempre, hindi pwede.
Eh, unang-una, may immunity.
Oo. Oo.
Pangalawa, sabi nga ni Trillanes at that time, mas kampante siya ngayon.
Na, pero,
Dahil wala nang hawak na
oo.
hindi na hawak ang hustisya.
Kaya, ngayon lang siya uli nag-iingay. Ganun ba yon?
Kasi, ngayon lang siya nagkaroon ng, siguro kung dati may freedom siya magsalita. Pero meron siyang mas freedom ngayon to do that kasi hindi na powerful yung kalaban.
Oo. Mm-hmm.
Pero para sabihin hindi ito nag-ingay before, nag-ingay na siya talaga, di ba?
Oo.
Nag-ingay na siya. Kaya lang siya, anong nangyari sa kanyang one-man team eh? Wala naman sa kanyang papasok, wala sa kanyang magpupush.
Mm. Pero hindi naman to, partner, ano lang siya. Bumubuelta lang siya ngayon sa mga ginawa sa kanya dati din ng administrasyon.
Hindi nga, dapat nga mas bumuelta si Senator Leila eh.
Oo.
Kaya lang siguro hindi niya lang maatim. Well, ito naman sa akin ha.
Oo.
Siyempre parang even before, partner, bata pa tayo, alam na natin si Senator Trillanes nakikipaglaban talaga.
Mm. Oo.
Di parte ito ng Magdalo, di ba?
Oo.
So alam mo kung ano yung pinaglaban nila noon. At hindi siya nagbabago. The way I see it, yung paninindigan niya na ipaglaban ko ano yung tama, ginagawa niya pa rin.
Mhm.
Di ba? Ang kasama niya dito sa pag-iimbestiga ng frigate na to, si ano, congressman at the time, si Alejano.
Mhm.
Kasama niya rin sa Magdalo yun, di ba?
Oo, tama.
Oo. Yun yun. Ang napawalay lang sa kanila si ano, Faeldon, di ba?
Oo.
Na iba ng landa si Faeldon eh.
Oo. Sabi ni Maylin, yes sir, kung panahon daw ni dating Pangulo siya magkaso di uusad. Oo.
Dismiss.
No. So anyway, hintayin natin sa kung ano, kung meron naman siyang sinasabi niya rito na sapat ngayon na ebidensya, Na magdidiin, partner, dito kay Senator Bong Go at dating Pangulo, then we'll see, di ba? Sa kung saan hahantong ang kaso. Kasi siyempre, oo.
Yes. Ito naman, hindi naman natin sabi pag nagdemanda ka na, guilty na yung tao.
Oo.
You have to prove.
Oo. Oo.
You have to prove, di ba?
Oo. Kasi sa mga ganitong klaseng ano partner usapin, mga ganitong klaseng kontrobersyal, aminin natin mga kasama, iilan lang ba ang napatunayan rito na may kasalanan?
Ito ang masakit.
Kaya paminsan din, ang mga mamamayang Pilipino napapagod na rin pakinggan sa mga ganitong klaseng mga ano po, no, mga pagsasampa ng kaso, yung mga ganitong klaseng issue.
Ito ang masakit, partner.
Oo.
Minsan kasi, kahit malaki na yung ebidensya, it's either nata-technical sila, tumatagal, tumatagal, nag-iibang administrasyon, yung nahala na administrasyon, kakampi mo.
Oo. Oo. Mm. Oo.
Bigla nawawala yung kaso.
Na kaya nga ka partner eh. Yun ang sinasabi ko. Napakarami na tayong mga narinig diyan lang sa Kongreso, sa Senado. Nakailang hearing na yan, ilang pagdinig na sa mga iba't ibang kontrobersyal. Ilan lang ba dyan, partner, ang napatunayan na talagang may kasalanan at sinampahan ng kaso?
At yung mas masakit, partner, yung pinaka-head, halimbawa, senador, naakusahan ka ng plunder.
Oo. Oo. Oo.
Biglang mangyayari sa decision, si senador, walang alam.
Oo.
Ang may alam, yung chief of staff niya lang. Kukuha ba si chief of staff ng milyon
Mm.
para at nang hindi alam ng senador? Sige nga. Pati hindi ka maglalakas ng loob.
Mhm.
Kumuha ng milyon. Tapos makakamukat-mukat mo, yung milyon na yon nasa bank account ng senador.
Mm. Oo.
Tapos yung senador acquitted.
Mm.
Si chief of staff nakulong.
Oo.
Namatay tuloy.
Oo. Kaya nga sabi nga ni Senator Bong Go sa mga ganitong klaseng usapin, di ba, ang dami ng mga sinasampak sa kanya ng mga ano to, inaakusahang mga kung ano-anong mga issues. Eh, sabi pa niya, eh, karamihan naman daw dyan, eh, mga ano partner eh. Kumbaga parang ano eh, anong term na ginamit niya dyan? Rehash. Alam mo yun, yung recycled.
Old story, old issue.
Oo, recycled. Oo, recycled.
Alam mo, mali ang connotation niya ng recycle.
Oo.
Alam mo kung bakit? Alam mo, Senator Bong Go, you're wrong.
Oo. Pero hindi dito. Yung mga dati partner,
Hindi, sinabi niya rin to.
iniuugnay. Dito din, recycled.
Sinabi niya rin, alam mo kung bakit hindi siya recycled?
Oo, recycled din. Oo.
Hindi pa to nakaakyat sa Office of the City Prosecutor or Ombudsman or DOJ eh.
Mhm.
So, hindi siya recycled. Hindi kayo nasampahan ng kaso. So, kaya huwag mo sasabihin recycled. Binuhay lang, binuhay lang ulit.
Mhm.
Kasi ngayon lang kayo pwedeng sampahan ng kaso. Kasi dati, Sino ba ang dating ano? Sino bang SOJ?
Ombudsman. Oo.
Diba? Sino bang SOJ dati?
Sabi ni Ricky Guerrero, at least diretso sa korte at di na dinaan sa Congress o Senado at wala ng trial by publicity.
Actually, dumaan po to.
Oo.
Nung panahon na senador pa si... Senador pa ba yan? Hindi na yata si senador. Wait lang ah.
Sino, partner?
Si Senator Trillanes. Basta ang alam ko, parang patapos na siya nito. Pero nahiring po ito.
Mm.
Kaya medyo lumabas po talaga yung kwento. And at the same time, sinabi nga ni Senator, ni dating Pangulong Duterte na talagang inutusan niya si Bong Go.
Mm.
Ang sa akin lang, bakit magsisinungaling si Senator Bong Go na hindi niya kinausap? When in fact, ang presidente pala ang nag-utos sa'yo.
Oo. Oo.
Bakit mo kailangan i-deny? So, sino ngayon yung sinungaling? Yun lang yung sa atin, di ba?
Oo. Oo.
Kung nangyari naman talaga, edi sabihin mo, tapos si DND, secretary, nalagay sa alanganin.
Mhm.
Siya nalagay, siya na tuloy nagsabi na, ay akala ko si Bong Go, hindi pala. Yung pala totoong si Bong Go, pinipilit kang i-back upan, pinipilit kang i-cover up. Tapos ikaw pa na, galing mag, ano eh, galing. So, di ba, ganyan ba yung klase ng mga senador na dapat nating tutukan?
Oo.
Na, ewan ko.
Mm. Oh, well, partner, sundutin ko na rin yung binabanggit mo nga kanina, paminsan din may mga technicalities eh. Kaya, well, hindi lahat
Oo.
napaparusahan.
Kasi, technicalities, but technicalities, partner.
Oo.
Although alam mo, although sa puso mo alam mo, eh minsan yung mga witness, hindi tatayo eh.
Oo. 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 So kulang yun sa ano, partner.
Ito ah, tinan mo, hindi sila uupo sa witness stand. Hindi sila uupo at magsasalita sa witness stand kasi takot.
Oo.
Diba? Natatandaan mo yung kay ano dati? Ito ha, yung kay Mark Taguba. Tinuturo si ano dati, si Pulong, tinuturo si Pulong, saka si Mans Carpio, regarding do sa 6.4 billion, na naipuslit sa Bureau of Immigration, 6.4 billion worth na illegal substance, partner.
Mm.
Nawala yun na sa Valenzuela eh.
Mm.
At ang nag-finance nga doon yung Charlie Tan. Eh, it's supposed to be na fixer nila na si Mark Taguba. Sinabi niya, hindi din niya daw nakita at nakausap si Paolo Duterte saka si Mans Carpio. So, hearsay. So, talagang, maano yun, bubuli talaga yun.
Mm. Oo.
Diba? Walang witness na tatayo eh.
Mm. Kaya bukas
So, paano? Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Atty. Claire Castro nagpapalala, huwag tulugan inyong karapatan.
at Radyo Manrod Marcelino sa